Hello guys, welcome to my channel. Ang pag-usapan natin ngayon ay kung paano natin i-pin post ang FB Reel natin sa ating FB. Kung gusto nyo malaman, guys, tara na!
Welcome to my channel.
Una guys, punta tayo sa ating cellphone. Hanapin natin ang FB. Ito guys, pindutin natin ang FB, Facebook. And then, hanapin natin ang, pindutin natin dito yung profile natin. Ito. Tapos, hanapin natin ang FB Reels natin. Ito po yung mga FB Reels na din-upload natin. Hanap tayo ng FB Reels na i-pin post. Tingnan nyo guys, ito 'di ba, iba ang nakalagay sa pinakauna. Ito po yung pinakauna. Yan. Ganahin natin na morning prayer.
August 15, 2023.
Okay guys. Palitan natin yan guys. Kung pinakauna dito, i-pin post natin kung anong gustong i-pin post natin. Hanap tayo guys. Hanap lang ako ng i-pin post. Yung i-pin post ko guys, yung pinakamarami ng ano, views. Hirap na hanapin na. Ayan, dito na guys, malapit na guys. Code Saturday.
Ito guys, itong pinpost ko. Pindutin natin yung 3 dot. Yan. Nakikita nyo yung pin post. Yan, i-pin post mo. Na-pin post na natin siya guys. Punta na tayo doon. Ito na sa pinakauna ng ano ko, profile ko. Siya na po, naka-pin post na po siya. Ganyan lang kadali mag-pin post ng FB reel natin sa ating FB. Guys, kung nagustuhan nyo ang tutorial ko, please like, share, comments, and subscribe my YouTube channel. Thank you and God bless to everyone.